I love Lumbang. O yun, Lumbang. Lumbangin kita eh. Try natin dito. Mamaya na tayo mag-google pag talagang ligaw na ligaw na. Makakalusot naman sana pala. So yun guys, andito na tayo sa dulo nitong bypass road na ito. Okay guys, good morning. Andito tayo ngayon sa crossing. Bibiyahe tayo ngayon ng San Juan, Batangas. Since matagal-tagal na rin naman na last na pumunta kami ng Kuya Olivers Goto. Mahigit isang taon na yon. June 2024 pa ata. So ngayon, bibisitahin na naman natin yung Goto ni Kuya Oliver. Na-miss na namang humigop ng sabaw at kumain ng goto ni Kuya Oliver. So yun guys, time check. 7:30 ng umaga, medyo tinanghali na tayo. Try natin dumaan dito ng Padre Garcia, yung bypass road na ginagawa doon, kung makakatagos pa tayo. Try na lang natin. Alright, so ayun guys, kung gusto mong sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So, andalang ng mga ride natin guys, no? Kasi nga eh, medyo busy-busy na. And then, yung mga nakaraan din ay sunod-sunod yung bagyo, no? So, ayun. I-enjoy lang natin yung ride. Santo Tomas, Batangas. Yung ano nga pala guys, yung dadaanan natin. Dito tayo dadaan mamaya ng Padre Pio. Kasi doon malapit yung lusutan nun sa bypass road ng Padre Garcia. Kasi pag nag-Alaminos tayo, medyo paliko, medyo eskwala eh. Kaya dito tayo dadaan ng Padre Pio. Okay guys, tumigil lang tayo saglit. Nice lang natin yung camera. Ito, papasok na tayo ng yung papuntang Padre Pio. So, tandaan nyo lang itong Andok's, din itong footbridge. So kakanan dito guys. So expect natin na medyo masikip ngayon kasi linggo. Marami nagsisimba dito. So itong kahabaan na to, didiretsuhin natin to para tagos tayo doon sa Lipa, Alaminos Road ba yon? Then pasok tayo ng bypass road ng Lipa ay Padre Garcia. Sana makatagos tayo, no? Tatanong-tanong na lang muna tayo doon kung pwedeng makadiretso. Pag hindi tayo makadiretso, ay ikot talaga tayo ng Lipa City.
Alright. So yun guys, yan yung papasok dyan, no? Yan entrance. Yan na yung papunta ng Padre Pio dyan sa loob niyan. Meron din dito sa unahan eh. Dito may mga bahay-bahay din naman ang nag-aalok ng mga parking. Ano, may ganyan, oh. Motorcycle 20, 4 wheels 50. Yung may mga parking doon, oh. Yan. May mga private na property, o mga lote. Nag-aalok ng mga parking. Din dito sa unahan, meron din naman. Yan oh, yung may dali. Yan. Yan. Yan yung parang ano yan, oh. Main niya. Alright, so chill-chill lang tayo. Tatry natin yung mga ibang ruta guys para just in case na mapadpad kayo rito eh may idea kayo kung saan lulusot. So guys, matapos ang isang mahabang dire-diretso mula doon sa Padre Pio, ay ito na yung lusot natin. Ayan. So ilagay ko na lang siguro sa screen kung anong tawag ng highway na ito mula doon sa Padre Pio. So first time ko rin naman na dumaan dito guys. So ito pala siya rito. Oh, ayan. So ayan, let's go. So nahan doon yung bypass road ng Padre Garcia. Alright. Ito papunta to ng Lipa City. Dire-diretso nito. Okay. Dito sa mga intersection na to is kakaliwa tayo. I love Lumbang. O yun, Lumbang. Lumbangin kita eh. <laughs> Tawa yung angkas ko eh. I love Lumbang. Iba na yan ah. Ay katunog yan, I love Bembang. <laughs> Sinabi talaga eh. Alright. So ito na yan guys. Ikot lang tayo. Yung sa kaliwa, yun yung papuntang bypass road ng Padre Garcia. Kaya ikot lang tayo ha, dito sa may 7-Eleven. Then ikot lang tayo. Dito sa kaliwa, yan. Barangay Talisay. Then dito. Yan. So may kotse, malamang diretso to. Tagos to. Yun, nakaharap tayo sa araw oh. So dito yun oh, sa unahan. Yung matarik. So ngayon tingnan natin kung ano yung sitwasyon. And right. Yun oh, may mga truck dito, di ba? Lipa Government Complex. At ito, rough road. Ayan. Dito. Matarik to dito guys ha. Temporary daw eh. Saan ang daan? Eh, di yata makakadaan dyan. Ako dito ang daan. Kasi wala, dito tayo. Road close daw, temporary. Tayo natin dito. Alright.
Doon kasi dati ginagawa yon. Ayun, dito nga ang daan, no? May motor. Di ko lang alam kung saan lulusot ito. Baka maligaw tayo, no? Yun, saan kaya yun? Bahala na. First time ko dumaan dito eh. Baka mapalayo tayo ha. Mamaya na tayo mag-google pag talagang ligaw na ligaw na. Challenge nga eh. Ah, ito yung pababa. Parang ano to. Alam mo, pababa yung ano eh. Nandun sa kaliwa yung highway eh. Tama ba? Sige, ligaw kung ligaw. Wala, wala naman tao to. Ato, tayo natin. Tay, may lusot ba dyan papuntang highway? Yung ginagawang kalsada?
Ito rin makakalusot, pero mga
Ah, ito pwede. Kasi yun doon, sarado ano. Ikot dito.
sa may pintasan na pa ito nila eh po. Ito lang makaraan ng mga malalaki eh.
Ah, sige, pwede. Sige.
Salamat po.
Salamat po.
Pagkita.
Ah, sige po. Thank you po. God bless. Oh, di ba? Basta hindi tayo gagamit ng Google, tanong lang. Kumaga, lalagay natin yung sitwasyon natin sa lumang panahon. <laughs> Hala. Oh, lusot daw guys ha. Oh, dito yung lusot guys. So, kakanan tayo dito. Yan. Oh, makakalusot naman sana pala. Yun oh. Yung ginagawa natin dito. So ngayon talaga ginagawa pa oh. May purulis pa nga doon pala oh. Siguro hanggang di lang yan. Alright. Oh yeah. Ito, dire-diretso to. Yan lang yung part na yan dyan dati eh. Alright.
So yan guys, kita natin oh, na ongoing construction pa dito. Pag yun na lang yung mahirap-hirap na part doon na ginagawa nila. Uy, dandahan dito, mabuhangin ah. Pag natapos to guys, maraming dadaan dito. Shortcut to papunta doon sa Padre Garcia eh. Bypass road. Tingnan mo kung gaano kalawak yan oh. Ito guys, meron din ditong part na ano, may portion din dito na you know, may tinitibag na bundok. Yan, pero dito, sementado na. Yan yung mga equipment oh, yan, lalaking bato. Yan, galing malamang yan dito yung mga bato na yan. So dyan sila kumukuha ng mga panambak. Yung mga bato oh, dinudurog nila. Yung malawak dito. Sa ngayon nga wala pang gaano. Ay, yawa. Wala pang gaanong nadaan kasi nga pagkakaalam naman nila eh hindi pa to pwede. Sa motor pwede. Sa four wheels lang talaga hindi pa. Para magbigay daan din naman sa mga gumagawa na hindi maabala. Yan, dito may konting rough road, may putol pa. Ayan. So yun, may trabaho pa rin sila kahit linggo kasi nga pang-abono doon sa araw na nawala nung panahon ng bagyo. Ganda ng view dito guys oh. Bundok oh, talagang siksik na siksik yung mga puno oh. At dandahan lang. Yan oh, nakahilera yung mga truck nila. Magaganda yung mga truck dito ah. Iba rin sa siguro dito yung contractor. Yun oh. Isipin mo yun, laki niyang bundok na yan oh. Talagang tinibag nila. Uy! Ah! She! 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 Oh! Pansin nyo guys, no? Ito, malapit na tayo doon sa dulo. Kita ko na yung highway, oh. Yung mga sasakyan, ha. Yan, kita nyo, di ba? Lawak, oh! Parang airport. <laughs> Grabe, sa lawak. So yun guys, andito na tayo sa dulo nitong bypass road na ito. Ayan. Di ba? Ang bilis lang.
So yun guys, andito tayo sa dulo nitong kahabaan nitong bypass road ng Padre Garcia, no? Mula doon sa Alaminos. Okay. Dito ito papunta ng Lipa or Rosario. Ito naman yung papuntang Tiaong. So base sa Waze, meron tayong pwedeng daanan papunta ng San Juan dito. So kakaliwa tayo guys. So ito na yung Tiaong Lipa Road. Pero dito tayo, kakaliwa daw tayo. Game. Ayun. Ito, padire-diretso papuntang Tiaong, Quezon. Ito. Ito nga. <laughs> May bago na naman tayo na tunto na kalsada guys. Ito talaga si Waze. Ang daming alam. Lusot nito doon na sa San Juan Road ba? Okay guys, papalabas na tayo. Ito na yung dito. Anong highway na to? Alamin natin. Barangay Bukal, Padre Garcia, Batangas. Kaliwa daw tayo. Alright. Okay guys. Andito na tayo sa ano to? Rosario San Juan Road. Eh, laki. O, dire-diretso na lang to. Bira. So malapit na tayo dun sa papasok kina Kuya Oliver. May makita tayo dito na San Juan. So kakanan tayo. Yan dati dyan kami dumaan, no? Galing ng Tiaong. Maganda rin dumaan dyan. So siguro mamaya pag uwi dyan tayo dadaan. Okay, ito yung papuntang Laiya or San Juan. And dire-diretso lang. Flying V. Then ito yung papasok guys. Yan o. May nakalagay na Kuya Oliver's Gotohan. Pagkatapos nitong pedestrian lane na ito. Ito, yan. Tanda mo yung akasya na yan.
Alright guys, nakakain agad dito sa Kuya Olivers Gotohan na. So mabilis lang kanina ha. Saglit lang eh, nakakain kami agad. Hindi na kami nagantay ng matagal. Yes. Diretso. Tapos meron pa kami na take out. Yan, tag 160 ba yon? Ordinary? Eh, ano ba yon? Regular? <laughs> Ordinary, ano yung bus? <laughs> Regular order, oh, ayun. 160. Talaga namang sulit eh. Alright guys, so bumalik nga pala tayo kanina, no? Dito tayo dumaan ng Tiaong. Nagano tayo dito, Tagbakin. Basta itong ano na yan, Maharlika Highway na yan. Then, kakaliwa tayo. Alright, grabing init guys. Punta ng Tiaong proper. May banggaan guys. Motor. Parang sumalpok yung motor sa ano, dito sa Montero. May delivery. Bombay. Sumalpok si Bombi sa ano, Montero. Kawawa naman. Doble ingat guys. Dalawa na yung nadaanan natin kanina doon sa may Padre Garcia. Hindi lang tayo nakapag-video. Hindi naman yun ang pakay natin eh. So guys, andito tayo sa San Pablo Lake. Sampaloc. Sampaloc Lake. Yan. Ikot-ikot lang tayo dito. Ang init pa kasi kanina dumiretso. Alauna. Tambay lang muna dito sa lake. May mga malilim naman dito, ikot-ikot, merienda. Itong pwesto na to maganda to pag ano, padilim na. Yun oh, may mga sineset up na mga pailaw oh. Oh, ang ganda niya sa gabi. Parang gusto ko tumambay talaga dito sa gabi, no. Oh, yan oh. Angas dito siguro pag gabi. Sarap hangin yan, oh, kasi open yan, oh, lalo pag medyo mahangin. Ah.
Guys, papalabas na tayo. Malaking tilapia. Alright. So yun guys, siguro hanggang dito lang muna ang aking video, ano, sa ating pamamasyal. Hopefully nag-enjoy kayo sa ating munting maiksing oras na pamamasyal, ano. Sana nagkaroon kayo ng idea, lalong lalo na doon sa mga shortcut na mga dinaanan natin kanina doon sa Padre Garcia, yon. Alright, and guys, kung gusto mo sumama sa biyahe ko, huwag kalimutang mag-subscribe and click the notification bell para mas updated ka sa ating mga videos. Alright. So kaya, see you next ride and ride safe. Kaya pala may pagong. Ah, cute na na.
And her gold is not in her. She's a